Sa makipot at magulong lansangan ng Tondo, Maynila na siyang tinuturing na libingan ng mga siga at lugar kung saan ang batas ng kalye ang siyang madalas na umiiral. Isang pangalan ang nag-iwan ng matinding bakas sa kasaysayan ng karahasan at kriminalidad. Siya si Carlos Capistrano o mas kilala sa bansag na Totoy Golem ay isang kilabot na gangster na gagawin ang lahat maituring lamang na hari. Bagaman ang salitang golem ay nangangahulugan ng kawalan ng pag-asa, tila naging salungat nito ang katangian ni Carlos dahil wala umano siyang awa, palaban, malakas at babanggain kahit sino. Siya lang naman ang kinikilalang nagpatumba kay Asyong Salonga na binansagang hari ng Tondo. Isa siya sa mga kinatatakutang lider ng sindikato noong dekada 50, isang tao na hindi lamang nangingibabaw sa larangan ng iligal na gawain, kundi pati na rin bilang isang mortal na karibal ng notorious na lider na si Asyong. Ang kanyang buhay ay nababalot ng misteryo, karahasan at isang alamat na patuloy na nagmumulto sa ating kasaysayan. Kilala siya sa kanyang diskarte at tapang sa lansangan, dahilan kung bakit siya'y kilala bilang isang seryoso at malaking banta sa mga kapwa niya pinuno rin ng mga sindikato. Bagaman naiuugnay ang pangalan niya sa pagkawala ni Asyong Salonga, marami ang naniniwala na isang pagtatraidor ang naganap upang magawa niyang ipatumba si Asyong na siyang pinakamortal na kaaway ni Totoy Golem sa pagiging hari. Marami ang nagsasabing si Asyong ang siyang hari ng Tondo, ngunit hindi na maitatanggi ang impluwensya at takot na dala ni Totoy Golem kung saan inilalarawan siya bilang isang kontrobersyal na tao sa kasaysayan ng Maynila, kung saan inilalarawan siya bilang mapanganib na tao na kayang itumba ang kahit na sino. Hanggang ngayon, nananatili pa rin siyang isang kontrobersyal na tao sa kasaysayan ng Maynila, isang paalaala ng madugong bahagi ng nakaraan ng Tondo kung saan ang kapangyarihan ay madalas na nasusukat sa dahas at tapang. Halina't ating alamin at balikan ang tunay na kwento ni Carlos Capistrano o si Totoy Golem sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Si Carlos Capistrano ay mortal na naging karibal ni Asyong Salonga sa kaharian ng Tondo. Noong mga panahong nakakulong si Asyong, marami ang nagnais na hawakan ang Tondo. Ngunit si Totoy Golem lamang ang nangibabaw sa mga ito, dahilan kung bakit napanatag ang loob niya na siya ang bagong hari ng Tondo. Nagsimula siyang maghasik ng kaguluhan at magdala ng takot sa lugar. Nagsimula rin sila sa kanilang mga raket tulad ng pagnanakaw, extortion, carnapping, gun for hire at iba pang klase ng krimen na ginawa nilang pangkabuhayan. Dahilan kung bakit nababalot ng kadiliman ang Tondo. Kumpara kay Asyong na kahit papaano ay nirerespeto ng mga tao dahil hindi niya tinatalo ang mga taga-Tondo at tinutulungan pa niya. Tila nakakatakot ang kinalabasan ng Tondo. Nang mga panahong iyon, sinisikap ni Asyong na makalabas agad sa kulungan na ayon naman sa sinasabi ng iba ay mayroong isang gangster din sa loob na ayaw niyang makasama. Ito ay si Angel Zapanta Tuazon o si alias Boy Zapanta, nakilabot din at siyang may hawak sa loob bago pa man pumasok sa piitan si Asyong. Ayon sa iba, pinipilit tumakas ni Asyong upang bawiin ang kaharian ng Tondo na noon ay nagkakawatak-watak na dahil sa mga nagsusulputang mga gangster. Dahil sa plano niyang ito, tuluyan nang nakatakas si Asyong sa kanila. Bagaman wanted ito at tinutugis ng batas, nagawa pa rin niyang makabalik sa Tondo upang buuin ang kanyang grupo. Nang mga sandaling iyon, ibang-iba na ang Tondo na kanyang iniwan at ang malaking bahagi nito ay hawak na ni Totoy Golem na tila nagkakaroon na ng pundasyon at maging ang dating tagasunod ni Asyong ay nagbaliktaran na rin. Ngunit hindi naman siya papayag na basta na lamang si Asyong aagawan ng teritoryo. Tinipon niyang muli ang kanyang mga natitirang loyalista kung saan tatangkain nilang muling bawiin ang kontrol sa Tondo mula sa kamay ni Totoy Golem. Nagsimula ang matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang grupo. Walang gustong magpatalo sa pagitan ng dalawa at kapwa inaangkin nila ang titulong tunay na hari ng Tondo. Matagal silang naging ganito hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon sila ng kasunduan dahil na rin sa kapwa nila nararamdamang wala sa dalawa ang nais isuko ang teritoryong pinag-aagawan. Nagkaroon sila ng kasunduan upang kahit papaano ay magkaroon ng kapayapaan sa lugar. Dahil dito, tuluyang nahati ang Tondo sa dalawang teritoryo, isang bahagi na pagmamay-ari ni Asyong Salonga at isang bahagi na siyang teritoryo ni Totoy Golem. Maliban sa mga ordinaryong tao, wala umanong miyembro ng magkabilang grupo ang maaaring tumawid sa kabilang bahagi ng tulay nang walang pahintulot mula sa pamunuan ng isang grupo. Sa ganitong paraan, tila naresolba ang problema. Ngunit ang pagkakaiba ng intensyon ni Asyong kaya siya pumayag na mahati ang Tondo ay upang magkaroon ng kapayapaang panlahat. Samantalang ang nais naman ni Totoy Golem ay traydurin si Asyong upang mahawakan niyang mag-isa ang kabuuan ng Tondo. Labis ang katusuhan taglay ni Golem at gagawin nito ang lahat upang mapaslang niya si Asyong dahil sinubukan na nito ang lahat ng pwede niyang gawin, ngunit hinding-hindi niya magawang pabagsakin at tuluyang talunin si Asyong Salonga. Sa ganitong paraan, naisip niya na bababa ang depensa ni Asyong dahil magkakaroon ng kapayapaan ng pagkakahati ng teritoryo sa Tondo. Ngunit ang totoo ay para lang siyang ahas na nakukubli sa gubat at matyagang naghihintay ng pagkakataong sakmalin sa leeg ang kanyang kaaway. Ganoon katindi ang galit na mayroon si Totoy Golem. At dahil sa kasunduan, nagkaroon ng kapayapaan sa lugar dahil na rin sa pagkakahati ng teritoryo. Pagkalipas ng kaunting panahon, nagpakawala si Totoy Golem ng kanyang hitman at palihim nilang pinasok sa teritoryo ni Asyong. Ang nasabing hitman ay si Pepeng Hapon at ang misyon nito ay ang manmanan ang kilos ng grupo ni Asyong at kung may pagkakataon ay itutumba niya ang mga ito. Ika-10 ng Hulyo taong 1949, si Pepeng Hapon ay nakatago sa isang jeep na nakaparada sa may bahagi ng Juan Luna Street. At mula doon ay malinaw niyang natatanaw ang pangkat ni Asyong at sa kanyang pag-aakalang palagay ang loob nila dahil nasa loob ang mga ito ng teritoryo at walang tensyong umiiral ng mga sandaling iyon. Sa isip ni Pepeng Hapon na hindi alisto si Asyong at ang mga kasama nito, naisip niya na magandang pagkakataon iyon upang itumba ang hari ng Tondo. Naghintay siya ng kaunting sandali hanggang sa pansamantalang nawalay si Asyong sa kanyang mga kasama at kinuha niya ang pagkakataon na iyon at agad siyang lumabas sa jeep na pinagtataguan. Akmang papuputukan niya si Asyong bago pa man maiputok ni Pepeng Hapon ang baril ay naalerto na agad si Asyong. Nang mga sandaling iyon Tila maswerte pa si Pepeng Hapon dahil nakapagsuot siya ng bulletproof vest dahil kung hindi, bago pa man niya maputukan si Asyong ay natadtad na siya nito ng bala. Nakaligtas man si Pepeng Hapon sa kanyang kamatayan, hindi naman nakaligtas ang kamay nito nang ito'y paulanan ni Asyong ng bala. Sa kabilang banda, hindi lingid sa kaalaman ni Pepeng Hapon, alam na pala ni Asyong ang maitim na balak ni Pepeng Hapon dahil nakilala ito ni Asyong dahil sa ito rin ang minsang nagtangka sa buhay nito sa loob ng isang barbershop. Mula umano sa insidenteng ito, naalerto na siya at hinihintay niya ang pagkakataong pagtangkang muli ni Pepeng Hapon sa buhay niya. Naging maswerte naman si Pepeng Hapon dahil hindi ito napuruhan sa ulo hanggang sa maubusan ng bala sina Asyong at ang mga kasama nito. Tuluyan nang nakatakas at umuwi si Totoy Golem na wala na ang isang kamay. Dahil sa insidente, mas lalong tumindi ang galit ni Totoy Golem kay Asyong. Ngunit hindi nila ito pwedeng salakayin ng harap-harapan dahil ang mga grupo ni Asyong ay palaban pa mula noon. Humanap siya ng ibang paraan upang lumabas si Asyong at sa sobrang tuso niya ay handa niyang muling gawin ang lahat, mawawala lamang ang tinik sa kanilang landas. Hindi nagtagal, nakarating kay Totoy Golem na nagkaroon ng konting alitan sina Asyong at ang kumpare nito na si Erning. Dahilan kung bakit kinupkop niya si Erning na nang mga sandaling iyon ay nagkunwari siyang nakikisimpatya. Buwan ng Oktubre ng kaparehong taon, sa pamamagitan ni Erning, nagkaroon ng munting pagtitipon sa pagitan ng dalawang hari ng Tondo. Ang kanilang ginawang dahilan ay ang pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa iisang Tondo at nag-aalok ng pakikipagkaibigan mula kay Totoy Golem na agad din pinaunlakan ni Asyong dahil matagal na rin niyang hinahangad ang kapayapaan sa lugar nila. Isa pang dahilan ay ang malapit sa puso ni Asyong, si Erning. Kaya naman panatag ang kanyang kalooban bagaman nagkaroon sila ng kaunting alitan. Sa mga panahon na iyon, tila alam na natin ang sinapit ni Asyong sa kamay ng kanyang mahal na kaibigan. Napaslang si Asyong Salonga at ang pagkawala nito ang naging mitya ng muling pagsiklab ng digmaan sa Tondo at ang pagkawala niyang ito ay tila naging binhi ng muling pagsilang ng marami pang mga grupo na pinamumunuan naman ng mga naiwan tauhan ni Asyong, at ilan sa mga ito ay ang Grease Gun Gang, na nakilala dahil sa pare-parehong grease gun ang ginagamit sa operasyon, at ang isa pang grupo na Canary Brothers na pinamumunuan ng magkapatid na sina Jaime Romeo at Lorenzo Canary ay gumawa din ng pangalan ng mga panahong iyon. Nagkawatak-watak ang orihinal na grupo ni Asyong Salonga, ngunit mayroon pa ring iisang layunin ang mga ito at iyon ay ang ipaghiganti ang pagkawala ng kanilang kaibigan nang sa gayon ay hindi tuluyang maghari si Totoy Golem sa Tondo. Sa kabilang banda, dahil sa tuwa ni Totoy Golem sa pagkawala ni Asyong, tinupad nito ang pangako niya kay Erning na magkakaroon ng magandang pwesto sa kanilang pangkat. Nagkaroon din siya ng ilang mga tauhan at pinagpatuloy nila ang kanilang mga gawaing pagnanakaw at pagsasamantala sa mga mahihina. Nagkaroon din siya ng kanyang sariling extortion racket at naghari-harian sa kapirasong teritoryong ipinagkaloob sa kanya ni Totoy Golem. Nagtagumpay man sila, ngunit hindi rin nagtagal ito dahil alam ni Erning ang posibilidad na maaaring isa rin sa kanilang mga dating kaibigan ang pwedeng magtumba sa kanya, katulad ng ginawa niya kay Asyong Salonga. Nang minsang naglilibang siya sa isang bahay pasugalan sa may bahagi ng Mercado Street sa Tondo, natiyempuhan siya ng kanilang dating kaibigan na si Amado Villena alias Toothpick at Alberto Agaran alias Berting Langit na kapwa niya kasapi sa Grease Gun Gang noon. Habang nagsusugal si Erning, agad siyang nilapitan ng dalawa at walang tanong-tanong na pinaputukan kaagad ng baril ni alias Toothpick at tinarakan ng punyal si Erning, habang si Berting Langit naman ay nakaabang na maaring kasama ni Erning sa loob ng posibleng sumaklolo. Hindi na nakaporma pa si Erning sa ginawa sa kanya ni Toothpick at nang hindi na ito makalaban ay kinaladkad nila ito sa may bahagi ng sementeryo upang doon ay pahirapan dahan-dahan itumba. Sa ganitong paraan ay naipaghiganti nila ang kanilang kaibigan na si Asyong Salonga. Samantala, si Totoy Golem naman ay nagpatuloy sa paghahasik ng karahasan at naghari-harian sa Tondo. Maliban sa mga pulis, siya na rin talaga ang naging batas sa kanilang nasasakupan. Malaki ang kinikita nila sa kanilang mga operasyon katulad ng gun running, extortion or lead up, gun for hire, mga pasugalan at ang iba sa kanilang mga operasyon tulad ng running, cutting at iba pa. Samantala, labis ang tuwa ni Totoy Golem sa mga panahong solong-solo niya ang Tondo. Ngunit isang araw, nang minsang kakain sila ng kanyang asawa sa isang restaurant sa Maynila, may dala-dala siyang bayong at dito nakalagay ang kanyang Thompson submachine gun. Isang pulis sa Caloocan ang nakakilala sa kanya at kinumpronta siya kung bakit mayroon siyang dala ng ganong kalakas na klase ng baril. Samantala, sa ibang bersyon ng kwento, ang pulis na ito ay ang gumanap na kapatid ni Asyong at sadyang hinahunting umano nito si Totoy Golem upang maiganti ang kapatid. Ngunit dahil ayaw ni Totoy Golem na marami pang pagtatalo, agad nitong binunot ang kanyang baril at sa isang iglap ay nagkaroon ng matinding bakbakan sa loob ng kainan. Makalipas ang ilang minuto, dahil malapitan lang ang labanan, agad na nagkaroon ng katahimikan sa lugar at habang unti-unting nawawala ang makapal na usok, agad na bumulagta sa kanila ng walang buhay na katawan ng karibal ni Asyong Salonga na humandusay sa sahig. Mula noon, ang pangalang Carlos Capistrano na may alias na Totoy Golem ang naging isa lang ding alamat at naging bahagi ng ilan din sa magulong kapayapaan ng Tondo tulad ng mortal niyang kalaban si Asyong Salonga. So ngayon, alam mo na ha.